Po, mga idol, tetestingin ko yung itlog na jumbo dito na gagawin kong itlog na mahalat. Testingin ko muna dito yung tubig na ipapakulo natin para magkakasya yan. Konti lang para matansya natin yung asin. Pabalik natin dito para po dito yung pakukulo natin. Yan. Sasangkapan natin ng asin, ha. Tansyahin natin yung para maghalat siya. Yan. Mga 1, 2 kilo siguro. Pwede na yan. Yan, tapos testingin natin lagyan ng asukal para yung lasa ma-observe nung ano sa loob ng itlog na manok. Ito po yung lagyan natin ng pamintang bilog, mga idol. Pamintang bilog galing kay Roman. Yan. Kaya pakulo natin ito mamaya nito. Pagka nakulo na nakulo yan, mga idol, at malamig na, ibuburuan namin. Good morning, good morning. Pakulo natin yan, mga idol. Yan. Pagka medyo makulo na makulo yan, palamigin muna natin bago natin lagay yung itlog. Ano naman kami buro. Ito po yung binabad naming magdamag na hito, mga idol, yan. Yan, may hugasan tayo dyan. Ito po yung hito. Yan. Pwede na marambo-rambol yan kasi nababad po yan, mga idol, ng ano, ng magdamag na asin, mga idol. Tapos yung kanin, lalagyan din natin ng konting asin yan. Para lang natimplahan, mga idol. Mamaya natin dihin kasi ano naman po itong ano, kanin, malambot, yan, oh. Buro-buro, walang tigil na buro, mga idol, yan. Tapos, yan, oh. Masarap na buro to, mga idol. Buro-buro, kahit na po ano to, pwede 2 buwan. Kasi binabad namin magdamag itong ano, itong hito. Ito. Hito, hito. Wala isang timbang, isang timbang gagawin kong, ano to, itlog ng ano. Lagyan na lang natin ng ano, ng lugaw ng konti niya. Konti na siya. Ito. Hindi yata makasya. Kulang.
Sakto lang yan.
Ha? Ali, kulang yan.
Dadagdagan na lang natin ng lugaw.
Yan po. Good morning, good morning. Lamig na yung asin at saka konting asukal, pamintang bilog yan. Lagay na natin ang itlog. Yan. Itlog ng manok, mga idol.
Tray po ito, tetestingin natin, mga idol. Yan. Lagyan natin, lagyan na natin ng ano, yan, no, para po hindi, yan, para nakalubog todo. Po ang plastic natin. Kami ng plastic dito para wala pong gaano sisingaw, mga idol. Tingnan natin, 14 days po natin ibuburo po yan. 14 days, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Ito po yung aking binuro. 14 days na po ngayon, ilalaga namin 2 oras. Yan. Ito po, itlog ng manok po ito. Tignan natin, oh, kung ano na. Ah, pwede na siguro ito. 14 days po nakababad sa asin at saka paminta. Paminta, iyon po yung pinakamalaki ng itlog ng manok namin. Lalaga natin ito, testingin natin yan para 14 days po ngayong araw na to. Laga natin ng 2 oras. Good morning, good morning. Lalaga natin, lalagay natin na sa net para po hindi siya magalaw, hindi siya mabasagan. Tatali natin yan. Para hindi sila magalaw, lagyan na natin ng tubig. Ayan, laga natin 2 oras. Ayan. Sige, mga idol, isasalang na natin sa kalan. 2 oras lang po ito. Ayan, may sinaing namin dalawang kaldero para sa mga ating mga bisita. Ayan, 2 oras natin sasalang. Good morning, idol, yung tinesting kong itlog na ano. Ayan, medyo manipis lang ang ano nila. Meron din nabasag, oh. Ito. Ayan. Ito po yung itlog na manok. Magbubukas tayo dito. Ah, meron ding ano, meron ding nabasag. Manipis kasi yung ano yun nila eh. Bagay, meron, nababasag din pati na manitik, meron din nababasag. Ay, tatlo. Dahan-dahan lang ang paglaga namin ito. Yan po, titikman na natin. Titikman natin. Ayan po yung testing natin yung 14 days na itlog ng ano. Eh, ito po yung itlog ng, tumalab pala pati yung pangkulay nila sa loob. Yan po. Ayan. Ayan. Ah, dalawa yung ano nito. Dalawa yung dilaw niya. Ayan, oh. Ayan, tikman natin. Parang ano, parang linaga lang na itlog. Na. Hindi tumalab yung alat niya. Pero ang dami ko na kasi nailagay, ano. Tingnan pa natin ito. Ito. Ah, ito. Ayun, oh. Ah, yun. Ah, pumapasok yung tubig nila sa loob. Hindi naman sila basag, no? Hindi yata perfect yung itlog ng manok.
Hindi kalasa yung ano, itlog ng itik. Mas masarap yung itlog ng itik. Ako kasi totoo yung sinasabi ko yun. Nagkakatubig pa sa loob, ano, dahil, pero wala naman silang butas, ano. Ha? Manipis, ano? Yan po. Obserbahan ko po sa 14 days. Hindi po kalasa ng itlog na, ano, itik talaga. Iba lasa. Tumesting po ako ng 30, yan, oh. Parang ano lang, parang pero yung asin ko, parehas lang ng asin na ano, tubig eh. Ayan, 14 days po ito. Good morning, good morning. Huli na naman po kami ng mga ito para wala na pong, ano eh, wala na doon sa istakan namin. Yan. Para pagka may bisita. Ayan, ang ganda-ganda nila. Ang laki ng mga, ayan po, nagre-ready na. Yan, ang dami.
Ayan, ha?
Ayan.
Tulak na, tulak na.
Ayan, oh.
One, two, three.
Huwag muna, huwag muna. Eh, hindi pa nakaano yung dulo. Banda mo muna dito, Dax. Banda mo muna dito, Dax. Dax, banda mo muna dito. Oh, ibulos na. Nabitawan, nabitawan. Oh,
sige, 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 sige.
Ayan. Dami, dami. Buhayin namin dito. Ayan, oh, puno na ito. Ayan, oh, good morning, good morning. Gagawa na naman po kami ng burong ito, mga idol. Ito, isang timbang buro. Ayan, malagkit, ay parang lugaw po yung ano niya, yung kanin. Ayan. Ito po, ito. Magdamag, ay, maghapon pong nakababad ng asin ito, yung ito, ito. Ito, para buro. Masarap po yan. Wala na pong tinik ito, mga idol. May asin na to eh. Ayan, oh. Maraming buro. Dalawang timba dapat ang magawa dito, ah. Maraming kanin. Ayan, dami-daming buro, mga idol. Itlog ng, ayan, burong hito. Yan po. Lalagyan lang ng konting asin. Nababad na po maghapon itong hito, eh. Pwede na yun. Ayan. Ayan po. Pwede yung dalawang timba rito, ha, Bonbon. Yung hito po yan, natatanggal na yung tinik nito, mga idol. Ay, tinik ba yan? Yan, oh, ganda. Ito. Hindi po pala uubra yung itlog ng ano, nagkakatubig sa loob. Dahan-dahan lang ang pag-alaga namin doon. Kung makita mo doon sa ano, yung ginaya ko naman yung ano, yung itlog ng ano, buro na manok. Maano po, hindi kalasa nung ano, hindi kalasa nung tilapia. Ay, ng itik. Lagi ko nababanggit yung tilapia, itik, at saka yun lang kasi, at saka manok. Kasi ano. Good morning, mga idol. Ito may bisita akong San Isidro, Nueva Ecija.
Taga San Isidro po kami.
Ayan, San Isidro, Nueva Ecija.
Shoutout mo na si Boss Paulo.
Ah, shout out sa aking mga anak, eh, Paulo.
Paulo?
Kauna-unahang follower ni ano yun.
Ano po pangalan niya? Paulo?
Si Paulo Ramos saka si Loy.
Paulo Ramos tsaka Loy Ramos.
Opo. At saka si Mayor.
Ilan?
<laughs> Siyempre si Mayor.
Hindi makalimutan si Mayor.
<laughs> Siyempre baka magalit eh. <laughs>
Mayor Rate. Yan, ang aking kaibigan.
Oh, yan. Si Mayor.
Yan. Napakaganda rito, mga idol.
Ay, si ano, si Nida ng Japan, yung tinuluyan
Ano?
Sa Japan, yung tinuluyan namin sa
namin.
Ah?
Japan.
Junchang.
Anong pangalan?
Nida.
Si Nida.
Si Aling Nida.
Aling Nida, shout out. Good morning, good morning. Sabi ni Idol.
Ah.
Yan.
<laughs>
God bless po, Idol. Ha? Ayan nga na.
Napakabait pala ni Idol.
<laughs>
Dati sa ano ko lang ito nakikita sa vlog. Ngayon, personal niya.
Okay, personal na.
Kakain kami ng talapiyang walang kamatay, tsaka buro, mga idol.
Personal lang. Ayun, kakain daw kami dito.
<laughs> Yung gawa naming balat, tignan nyo.
Wow.
Ah? Napakasarap. Pagka na, yung nasasarapan ako, umiiyak yung aking mga ikak. Tignan nyo ang... Sarap naman niya. Ah, masarap po ito. Wala pong bato ito. Ang tawag dito, makapuno.
Makapuno.
Makapuno, yan o. Tignan nyo naman po yung ano dito. Tignan mo. Yan o. Wala pong bato to.
Patong nga lang yung ano, yung dugo, patong nga.
Ha?
Sarap.
Sarap.
Titikim din kami mga idol.
Napakasarap talaga.
<laughs> Ayan mo, sariling balot ni idol.
<laughs> Napakasarap mga idol.
Napakasarap.
Panalo.
Good morning, good morning. Good morning mga idol. Ito yung aking mga bisita taga sa...
Hello, sarap!
Ayan, taga saan po kasi?
Niluto pa ni Idol San Isidro.
San Isidro!
Hindi po talaga yung lugar nyo.
Kain.
Kain.
Ayan, Nueva Ecija.
Ayan.
San Isidro, sa bayan po.
Shout out nyo po si Mayor Ante tsaka si Congressman
Emeng.
Emeng.
Kong Emeng.
Emeng, yan.
Shout out, shout out kay Kong. Happy birthday, Ninang!
Ayan.
Ninang Marcia!
Ninang Marcia.
Oh, Marcia Acevedo.
Happy birthday po, Ninang Marcia. Ayan, no?
Oh, mga Acevedo sa Angeles.
Happy birthday, Marcia.
Oo, oh, yan na. Kaya ng talapia, ito,
Ito.
Ere, niluto ni Idol.
buro, balot.
Napakasarap ng
Ang sarap ng
Balot at
buro.
luto ni
Oh.
saka itlog na buro.
Idol na buro.
Maalat. Oh.
Ang sarap ng buro ni
Mahalat.
May bagoong pa.
Idol.
<laughs> Ayan. Kain kayo, ha.
Yung pa nagluto.
Salamat sa pagpasyal, ha. Good morning, good morning.
Oh.
Idol, kain na tayo ng baka na ito. Kaulo. Para din kalgareta to, eh. Hmm? Yummy, hmm? Hmm? Sarap na. Kain na pa. Hmm? Sarap na, oh. Hmm? Ibang klase sarap nito, Rod. Masarap siya. Hmm? Kaiba po lasa niya. Lambot.
Ano, no? Malasa siya. Ang lambot niya, oh. Baka. Kain na po tayo, mga idol. Sarap. Morning, good morning, mga idol. Ito. Maaga ako magsasaing. Dahil pupunta po kami ng San Ildefonso, Bulacan. Mag-ano po kami, magbabakod muna. At medyo ayusin kong konti yung mga permit. Ayan. Nagsasaing si Idol. Para po bibili na lang kami ng luluto namin. Magdadala na kami ng talang. Yan. Good morning, good morning. Agang magising para magtrabaho. Ayan po. Magbili na lang kami ng ulam sa Cantaba. Good morning, good morning, sabi ni Idol yan. Mga idol, mga gurame. Yan ang gurame. Ang aga ng mga gurame. Good morning. Lapad. Sa mga idol, mga ipon na may malalaki. Yan. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, mamimitas kami ng mga kalabasang sariwa. Ayan, oh. Sariwang sariwa, mga idol. Ayan, ang ganda-ganda, mga idol. Good morning, good morning. Masarap ito, mga idol. Huwag mo nang babalatan. Masustansya pa. Ayan. Ang ganda nila, mga idol. Good morning, good morning. Tayo ng kamatis at saka kalabasa. Ayan, napakasarap niyan, mga idol. Kamatis at saka upo. Good morning, good morning.